May kwento po ako sa inyo lahat kaya uh, good morning, good afternoon, o good evening. Ito pong kwento ko ay tungkol sa aking interaction sa isang nurse practitioner po dito sa aking nurse practitioner po, ganon. Um, sa school, uh, doktor din po ako ang tawag nila sa akin, yun ang title ko. So, dito sa Amerika, tinatawag akong Doctor Naylor. So, pero yung uh, sahod po ng pagtuturo at saka yung medical doctor, iba po. So, mas malaki-laki talaga kung nagtatrabaho po kayo sa uh, hospital o clinic. Yun lang ang ano ko sa nurse practitioner kasi medyo uh, in-small-small niya po ang mga guro dito sa Amerika dahil nga sa sahod, mas malaki po ang sahod ng nurse. Eh sa kanya, nurse practitioner siya, malaki-laki na rin. Uh, malapit-lapit na rin ang sahod niya sa isang medical doctor dito sa Amerika. So, pag ginagawa ng mga nurse practitioner dito, nagre-reseta. Kaya lang sa sobrang pag-insulto po niya sa akin, katulad din ng mga Uber driver, eh, kasi dito talagang walang mga respeto sila sa ano, sa mga guro ba. Parang mababa lang ang tingin nila kasi siyempre mababa ang sahod kahit mga doktor ka pa, no? Basta nagtuturo ka lang. So itong ginawa ko sa ano, sa nurse practitioner, sinabihan ko na wala namang siyang ano, uh, title na sa ano, wala siyang title na doktor, pero yung trabaho niya as nurse practitioner ay nagre-reseta. So sabi niya, who cares? Sabi nga niya daw, who cares? Kasi nga daw malaki ang pera. So ethical ba yung sinasabi mo? Money is everything? Yun, dahil ito ang makabayad ng bills mo at lahat-lahat, mas malaki ang sweldo mo. So, unethical po dahil kung health worker ka, huwag mong i-mention na money is everything. Ang una pong sabihin is good health and life is everything. Kasi nga, lifesaver ka. So, kaya lang na-realize niya ulit, sinabi niya, self-fulfillment daw ang dapat i-answer. Thank you.